Nagbabalik tayo mga kabugi kabonsai. Pwede pa palang putulin din itong isa para minsanan makita natin yung forma ng ating Ficus nana. Ayan, puputulin natin itong isa. Dito tayo magpuputol. Malaki na kasi yung ugat niya eh. Ayan. I-separate natin siya. Dito na. Ayan. Walang bawian. <laughs> Pwede na. Yan, naputol na. Pwede natin hilain na. Ayun, nakahalak doon. Kasabit yata. Wala. Ayan. Ayun, hulog. Okay na. Ayan natin. Ipos ko muna. Ayan. Naputol na natin. Pwede natin putulin din dito. Wow, maliwanag na mga kabugi kabonsai. Makikita na natin yung design ng ating Ficus nana. Ito yung mga air layering niya. Roots. Aerial roots pala. Hindi air. Ayan. Doon din ang putol. Pag puputulin natin pag lumaki ito. Ayan. Diyan na natin makikita ang ating bonsai Ficus nana. Pati rin yun, puputulin din natin yun. Yun. Ito.
Abangan nyo na lang hanggang sa matapos natin mga kabugi kabonsai. Dito tayo putol. Pero mamarkot muna natin. Thanks for watching again mga kabugi kabonsai. Bye bye. Thank you.